Hello mga kalingap, good morning, good afternoon. Kahit saan sulok man ng mundo. Ayun. Ayan, ito na yung aming ginagawa dito ngayon. Habang gising na ang mga tao ay nagkakape na. Nagkakape na sila habang nag... Oh, kalabas lang ni Mister J. Yan. Nagkape na ang mga gising na tao. Ang mga taong gising. Ito na dito guys.
Sa tubig gahagok, dili gahagok, awa eh. Way tulog Mister J eh.
<laughs> Walang tulog. Wala ka tulog, Jay?
Tatlong butanding nag ano, naghago.
<laughs> Naghagok ka na.
Puli-puli, nagkuros. Ang isa ko na, sunod ko. Kusog, dito kilid, hinay. Kusog.
<laughs> Meron palang ano, parang merong nag nagnota. Grabe.
Wawa, wawa naman yung payat.
Bi Bilar de karon, Jay.
Aliga na.
Bilar de puyat si
Malayi pa man ta ko ron.
Mamalay ra ba si Mister J? Kaya hindi kailangan na ma, ano, kailangan matulog, matulog ng ano, maayos para magwapo lalo. Ay.
May kape pa, ano? Wala na.
Yan o, kape.
May kape. O, ano?
Kay ano yan? Kay, yan o, magpaalam ka dyan kay ano,
Kay.
Kindred yan.
Ay, hindi, di na, di na, sa angay pa, ano, ano? Mayaman niya.
Mayaman. Wala, anong lutuin natin yang?
Hilaw.
<laughs> Hilaw daw.
Saan?
Meron namang ano diyan, meron naman yung yung dilis.
Bumili kita ng ano? Isda.
Ha?
Bumili ka doon. Oh.
Bili daw di ano isda yang? Bili daw isda. Ha?
Oh. Ken, bumili kayo ng isda oh.
Okay.
Anong ano po, isda gusto? Ano isda ba meron dyan?
Hindi ko alam.
May, may, may pamprito.
Ano ba ito sa Mende?
Eh, samahan, eh, may, may, pasama ka kay Maria. Al, Maria, samahan mo si Kuya Ken.
O, sa Amerika. Saan ka ba ito?
Mabili isda.
<coughs>
Maria! Ano?
Nagbili na si ano, Kindred. <coughs> Mamaya na lang yan. Bi <laughs>
Anong, anong bibili?
Pit, it, pit itlog.
Anong bibili?
<coughs> Excuse me. Mantika, may mantika dito. Bili na lang itlog. Itlog, then ano.
Sino mo sa kanan?
Hello mga kabayan, ito yung ano ngayon, busy ang mga tao ngayon dito. Ayan, yung iba nagluluto, yung iba naghihiwa.
Yung iba, nakatayo.
Ayan, yung iba nakatayo, katulad Pimiel. Ayan. <laughs> Ang limango, waiting, waiting.
Kung kailan sila ihatulan,
Mm. Naku. Pakbit yan, pakbit.
Isin ko na baga nakita mo?
Sarap ng pakbit kagabi ay kulang.
Tulog ka na pala.
pagkasunod talaga mas.
Oo. Masang. Yan, yung mga tao dito. Ito yung mga trabaho namin dito ngayon, guys.
Kaya to, basahan kaya.
Yan, mga ganyan. Yung iba.
Nagtanong lang, nagtanong lang ako ah.
Di pa tapos. Wow, yummy! Mm.
Sarap yan.
Grabe, oh. Brother Paas, oh.
So, kape, pang kape.
No?
Kape.
High blood.
Hindi, sabo.
<laughs> Grabe yan, yummy yan. Oh, kulang pa yan. Dapat malaking mangkok nilagay nyo dyan.
Oo nga, malaki.
Maliliit at Ate Maria.
Kulang talaga yan.
Kulang yan. Yung iba niya, iniinom na yan.
Ganyan nila ubos niyan.
Panggisa daw. Ay, magkuha na lang ng malaking ano, para hindi, ano.
Oh, lagyan na lang.
Kulang yan.
Marami naman tuyo, oh.
Meron pa ba? Kuha daw doon.
Yung mangkok. Yung mangkok, oh, nandun sa ilalim.
Saan?
Diyan sa kusina. Yan. Hindi pa lumabas yung aming leather. Baka paglabas yun, naligo na yun. Gilbert, di ka pa, hindi ka pa pwede maligo.
Oo.
No? Magilamos ka na lang.
Liguan ko ito. Pagka-ubos na ito, ligo ako.
Bahala.
Ay, hindi.
Hmm.
Pagkaligo ko yung
Naku, hindi ka pa na ano. Pagdating, pag ano ni Kuya, kain, layas na. <laughs> Ganyan pa naman yan si Kuya Bal. Paglabas niyan, kain, layas agad. <laughs>
Yan lang.
Ganyan si Kuya.
Naku.
Higa na, bagong-bago.
Ito, oh, masarap tong
Nagkasakit.
Akin na, akin na, akin na.
kalamansi at lemon.
Akin na.
Masarap yan. Yan ang, yan ang gamit natin doon sa ibang bansa.
Oh, masarap yun. Yung iba ang lasa niyan, mapakla.
Hindi mapakla yan.
Yan yung bawang muna, yung bawang.
Tapang yan.
Si brother, hindi pa nag-ano ng
Masarap yan.
Oo.
bawang eh. Nag-ano ba ako kaya lang dito sa ano? Panghuli pa yan.
Yo, grabe. Kasarap niyan.
Nagdadala, eh,
Ano yan, sausawan?
Oo.
Ng ano?
Ng isda.
Isdang,
kahit na ano.
Ayun, oh.
kahit ano.
Sabaw.
Eh, teka muna, Kuya Brother Paas.
Sabawan niya. Oh, sarap yan sa sabaw.
Wait lang. Para sa ano to?
Ayun na pinahiwa mo pa gaya?
Hindi niyo ginagamit yan?
Hindi masyado.
Hindi ko alam na sabi mo hiwain da ayan. Kaya hiniwa man ninda.
Kunin nga ako.
Kumuha kayo dyan. Ano, laglag na nga yung mga hinog dyan.
Saan yan?
Eh, sabi, kailangan mo na pangaman.
Huh? Laglag na nga yung mga lemon dyan, oh.
Kailangan mo man yan, sili.
Yan. Daming bunga, oh. Nangalaglag na lang, oh. Mga yellow-yellow.
Ang mahal kaya niyan doon.
Oo.
Oh. Meron pa nga dito, oh.
Ganyan lang, huwag mo iwan ng ano.
Hindi, panggisa daw.
Oh, dito, pinutol, oh.
Panggisa. Hindi, ako na maala, kahit panggisa, ganun lang iwa.
Uy.
Kaya ate, ano to?
Akin yan.
Pinutol.
Ano yan?
Dami kayang lemon na ano.
Mag-iwa ka ulit ng bawang, sibuyas, ng natural kasi pang pusit.
Oh. Yan, oh. Ito, pwede mo ito dalhin, oh. <laughs> Ang dami, ang daming lemon dito.
Ubusin ba?
Wala namang masyadong gumagamit yan. Ah, grabe. Paas, kinamay man.
Butas-butas na yan.
Kusmikos. Yummy yan, patas.
Dami na yan.
Tingnan natin mamaya.
Prito.
Napa Kuya Case ha, pang pusit.
Ilan pa sibuyas?
Kahit itag isa lang.
Grabe. Buti hindi natunaw yung ilalim, no?
Alin?
Yan dyan.
Ayaw ko sa kanila, sila naglagay dito eh.
Kaya nga.
Basta ako tinira ko lang yan.
Hindi, dapat yung may tabla.
Kaya nga, buti hindi natunaw yung ano.
Dapat may tabla yan. Sabi nila siguro, babagsak lang naman yan. Bahala na si tatay dyan. Tapos ako na masisi.
Grabe. Sabi ko, ba't di yan nilagay? Baka buti hindi natunaw yung ano.
Kamatay sa ate. Mar Maria.
Ando dito, nandito.
Merly! Ito yung sabaw. Aray ko, ang init. Mainit. Mainit to sabaw to eh. Sabaw.
So busy yung mga kapatiran natin guys. Ang ating mga kapatiran, busy sa pagluluto. Yan. Sobrang init dito. Walang ano. Ano ka, mababad ka sa init. Kasi wala na siyang ano. Yan. Grabe. Sa ayan, mga mga kababayan, mga kalingap. Katapos nito, paglabas ni Kuya Bal niyan, kain. Let's go! Wah! Yummy! Grabe si Paas. Ang dami na namang lilinisin dito. Yan. Mo yung landing pad namin guys. Para is ano na, yung ano ba to? Masyado nang mahaba yung mga damo. Yan oh, nalinisan na nga yan ni Ate. Pinalinis ni Ate Edna. Kaya tinanggal ng lahat. Yan, yung mga kasamahan natin dyan. Kasamahan dito, tinanggal ng lahat. Hmm. Tinira nila yan nila Agul, nila Kuya Kins, nila Gilbert. Inutos ni Ate Edna. Yan. Kasi hindi na kasi namunga yung ano eh, pangit na, kaya tanggalin na siya. Yan. Mula kasi yung naglilinis, hindi ko kasi kaya yung mag ano. Linis niyan. Ito, oh, ang dumi na. Di ba? No choice. Yan, kinakat ni Ate Edna yung lemon. Kinakat din nila. Yan. Yan ko. Kailangan i-ano to kasi ma matinik to, matinik. Yan. So yan mga kalingap. Thank you. Mamaya, mag-eating na rin kami mamaya. Thank you for next video guys. Oh.
Thank you pala. So, ayun, abangan natin yung, uh, abangan nyo na naman yung ating next video. <laughs> Gulo-gulo na yung vlog ko. Ano ba yan? Ayan, salamat sa inyong lahat. Ito na yung update natin sa morning time. No, morning time here in the Pilar, Sorsogon. Bye-bye.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.